Samantala nag-shower si Nami habang nagbabantay ang dalawang duwag sa labas ng banyo. At habang nagbababad si Nami ay may narinig itong boses kaya nagtaka ito. Tapos biglang may humila sa navigator at balak gawa ng masama at buti na lang ay nakahingi siya ng saklolo sa mga duwag bago matakpan ang kanyang bibig. Pagpasok ng dalawa ay nakita nila ang hindi dapat makita kaya nagpasalamat si Usopp nang sinipa ni Nami sa egg balls ang pervert. Tapos sinabi ni Nami ang nangyari pero invisible ang kalaban kaya hindi nila makita. Nang bumukas ang bintana kaya pinaputukan ito ni Usopp pero huli na dahil nakatakas na ito. Samantala naghanda na sila Luffy na hanapin ang mga duwag habang narealize ni Zoro na isang patibong ang mga nangyayari. Pero walang pakialam ang captain kaya sumama na lang ang swordsman at sa gitna ng daan ay nakita nila ang Cerberus. Tinahulan sila ng halimaw pero walang takot na bumakas sa face ng ating mga bida at ang captain ay balak pa itong kainin. Pero pinigilan ni Luffy si Zoro dahil aalagaan raw niya ito tapos sinubukan niyang paamuhin ang halimaw. Kinagat siya ng mga ito pero gentle lang si Strawboy sa halimaw at sa kanya binigyan ng isang sapak na nagpaamo sa Cerberus. Kaya nagkaroon ng sasakyan ang captain sa kanilang paghahanap sa mga duwag. Tapos sa gitna ng kanilang paglalakad ay nakita ni Luffy ang dalawang weirdong creature na nagiinuman. Kaya hindi sila makapaniwala dahil hayop at puno ito na may face ng tao, kaya hinabol at hinuli nila ang mga ito at balak kolektahin. Samantala kinausap ni Hogback si Invisible Man na wag raw pakialaman si Nami, dahil balak nilang kolektahin ang bounty ng Straw Hat, kaya pumayag na lang ang pervert. Nakipagtalo si Usopp sa desisyon ni Nami na umalis na sa gitna ng gabi. Pero sagot ni Nami na hindi raw safe kahit sa loob ng mansion, kaya humingi ito ng backup kay Chopper para pigilan si Nami. Sabi ni Chopper na wala raw medical explanation tungkol sa nangyari, kaya kung gusto raw nila ay magtanong sila kay Doctor Hogback. Subalit ayaw ni Nami dahil sa kanyang palagay ay evil doctor ito na inapilahan ng reindeer at saka umalis. Hanggang sa nakabalik na sila sa kung saan sila kumain ng hapunan, tapos walang tao ron kaya medyo kabado ang mga duwag. Nang biglang lumiwanag dahil bumukas ang chandelier, tapos nakita nila si Hildan kaya nagalit si Usopp sa pag-abandona nito sa kanila. Pero natatae raw kasi si Batman kaya umalis pero inakusahan siya ni Nami na kasabwat ng mga zombie. Na-offend si Batman at sinabi na sumama na lang raw sila sa guest room pero tumanggi sila. Tapos biglang may tumawa at nilait si Hildan pero sagot ni Batman ay magagawa raw niya ang kanyang trabaho. Subalit sumagot ang painting na marami nang nalalaman ang mga duwag tapos umangat ang imahe at hinuli si Chopper. Kaya to the rescue si Nami pero gumalaw na rin ang ibang zombie painting at inatake ang mga duwag. Tapos pati ang bear carpet na tinatapakan ni Long Nose ay bumangon kaya dali-dali nitong kinuha ang kandila sa chandelier at binato sa kalaban. Kaya nagliyab ito at pati ang mga zombie painting ay nataranta dahil sa apoy. Tapos si Usopp ay nagpasikat at binato pa ang mga natitirang kandila, tapos inutusan ang mga kasama na buksan ang pinto. Pero nakalock ang pinto kaya hindi sila makakalabas, tapos gaganti ang mga zombie kaya nawala sila sa katinuan. Sinuntok sila ng beard zombie na agad nilang nailagan kaya tumakbo ang mga ito, pero hinarang sila ng ibang zombie painting.
Kaya bumalik sila pero nahawakan si Usopp kaya pinwersa ni Long Nose ang pagtakbo. Subalit nang makatakas si Usopp ay nagpagulong-gulong ito kila Nami at bumalandra ang tatlo sa loob ng Fire Place. Sinugod sila ng mga zombie kaya napasandal sila sa likod tapos lumabas ang lagusan at nahulog sila rito. Sinubukang pumasok ng mga zombie painting pero pinigilan ito nila Usopp. Hanggang sa napansin ni Nami ang bagong zombie kaya tumakbo sa takot ang mga duwag. Sinundan sila ng mga kalaban at kahit saan sila pumunta ay napakaraming bangkay. Hanggang sa napasok nila ang isang kwarto at nakita nila ang maraming picture ni Shendri. Kaya nagtaka sila dahil ibang-iba ang ekspresyon ng face ng Chemahi sa picture. Tapos binasa ni Nami ang article sa diary at napag-alaman nila na dating sikat na artista si Shendri. Nang mabasa ni Nami sa article na ten years ago ay nadisgrasya ang artista at namatay. Kaya nagimbal sila dahil buhay pa rin si Shendri, kaya naisip ni Chopper na muli itong nabuhay katatulad ng mga zombie na kanilang nakita. Nang maatrasan ni Usopp ang isang box kaya inakala ni Nami na ito ay treasure chest at pinabuksan kay Usopp. Pagbukas nila ito pala ay isang monster chest at sinabi na wala raw doon ang kayamanan. Kaya napatakbo ang mga duwag sa takot at muli silang hinabol ng mga zombie painting. Tapos naisip ni Nami na maaaring nasa ibang kwarto ang mga kayamanan. Nang, ma- nang makita ng mga kalaban ang tinatawag nilang bodyguard at ito ay tumatawa na parang si Brook. Sa gitna ng paglalakad ng Straw Hat ay tuwang-tuwa ang captain sa alagang aso. Tapos napansin ni Robin na yung mga nakita nilang puno at animal ay may mga sugat at may numero na maaaring label ng mga ito. Nang magpakita sa kanila ang negative ghost na nang multiplahi sa tatlo, kaya balak itong hulihin ni Luffy. Pero nang sinubukan ito ng idiot ay tumagos lang ang mga multo sa net, kaya binugahan ito ng apoy ni Frankie pero wala rin nangyari. Biglang tinagusan si Bikini Boy ng ghost sa katawan at ito ay na-depress at naging negative. Tapos tinalunan ni Luffy ang ghost kaya isa rin itong naging negative kaya nagalit si Sanji sa dalawang idiot. Pinaliwanag ni Robin na pag tinagusan ka na ghost ay madedepress ka. Pero sabi ni Zoro na idiot lang ang dalawa para magpatalo sa multo. Pero nang tinagusan ito ay isa ring naging negative at nawala ang kayabangan, kaya mas lalong uminit ang ulo ng kusinero sa tatlong idiot. Hanggang umalis na ang mga ghost at galit na galit ang tatlo sa nangyari. Tapos pinagtripan pa ni Sanji si Zoro na mas lalong nagalit. Tapos nakarating sila sa isang graveyard tapos may umahon na zombie mula sa hukay. Nilapitan ito ni Luffy at pilit na binalik sa hukay kaya nagalit ang bangkay kay Strawboy. Pero inakala ni ng captain na isa itong matandang sugatan kaya sigaw ng Straw Hat na isa yung zombie. Tapos sunod-sunod nang nagsiahunan ang mga bangkay tapos tinakot ang Straw Hat pero naghanda lang lumaban ang ating mga bida. Tapos ginulpi ng ating mga bida ang mga zombie nang walang kalaban-laban kaya sabay-sabay ang mga bangkay na nagsipagtilapon. Samantala narating ng mga duwag ang laboratory ni Doctor Hogback, tapos natuklasan nila na si Frankenstein ang gumagawa ng mga zombie sa isla. Nang dumating ang bodyguard na mukhang malupit na swordsman, kaya hindi sila nakagalaw sa takot. Samantala kinausap ni Luffy ng maayos ang mga zombie at tinanong niya kung nakita ba ng mga ito ang mga duwag. Pero sinubukang magkaila ng mga kalaban kaya winarningan sila ni Strawboy. Kaya napag-alaman ng ating mga bida na may ginawa ang mga zombie na masama sa mga duwag kaya ginulpi ulit nila ang mga ito at binaon sa lupa. Tapos nag-decide na ang Straw Hat na pumunta sa mansyon para sundan ang mga kasama.
Nang tinawag sila ng zombie at balak silang kausapin. Pero sabi nito na hindi raw siya zombie at isa lang siyang matandang sugatan. Nakiusap ang matanda na tulungan raw sila ng Straw Hat para maibalik ang kanilang shadow at nang suriin ni Luffy ay totoo nga. Kaya tinanong ni Zoro kung sino ang naigawa nito at inamin ng matanda na si Moria. Tapos kinumpirma ni Robin na si Gecko Moria ba ang tinutukoy na sinang-ayunan ng matanda. Saka sinabi ng Hot Chicks na si Moria ay mas mataas ang bounty kaysa kay Luffy dati dahil miyembro na ng Seven Warlord ito ngayon. Nagtaka si Frankie kung ano ba ang ginagawa ng Warlord sa isla na yon, kaya sinabi ng matanda na nang bibiktima sila Moria para makakolekta ng mga shadows. Kailangan din mag-ingat ng mga Straw Hat dahil naimbitahan din sila sa isla, at maaaring matulad sila sa sinapit ng matandang sugatan. Kaya nakiusap ang matanda sa kanila na tulungan sila na mabawi ang kanilang shadow para muling makapagpasa ang tanim. Sabi ni Luffy sa matanda na pagkunursunada sila ni Moria, ay tuturuan niya ito ng gintong aral para mailigtas sila na pinagpasalamat ng matanda. Samantala inatake ang mga duwag at bumalandra sa loob ng laboratory, kaya nilapitan sila ni Hogback na kanilang kinatakot. Tapos tinanong sila kung ano ang nakita nila pero nagkaila ang mga ito, subalit nasabi ito ni Usopp kaya nagalit si Nami. Pero sabi ni Frankenstein na huli na raw ang lahat dahil malapit na raw mag-umpisa ang night hunt. Samantala pinuntahan ni Invisible Man ang kanyang mga tauhan pero naabutan niya ang mga itong nakabaon sa lupa. Kaya inahon niya ang isa rito at pinabangon ang kanyang zombie warriors na isa-isang nagsitayuan. Sabi niya na maghanda na sa gagawing night hunt, kaya pinuri siya ng mga zombie warriors at tinawag na Leader Absalom. Samantala bumalik ang napakaraming ghost sa palasyo at pumasok sa isang katawan na tinawag na Miss Perona ng werdong teddy bear. Habang may tatlong punggok na gumising kay Master Moria dahil mag-umpisa na ang night hunt at sinabing may mga dayong pirata na kinatuwa nito. Samantala biglang umulan tapos may napansin si Luffy at ito pala ay isang sail ng isang barko. Nang bigla na naman lumitaw ang matandang sugatan at pinaliwanag sa kanila na ang Thriller Bark ay ang pinakamalaking barko sa buong mundo at hindi ito isang isla. Tapos kung saan nakatayo ang mask ay doon ang tirahan ni Gecko Moria, kaya pinasok na ng Straw Hat ang gate. Samantala inakusahan na ni Nami si Doctor Hogback na siya ang gumawa ng mga zombie pero sabi ni Frankenstein na wala raw ebidensya ang dalaga. Kaya sagot ng navigator na nabasa niya ang artikel ng kamatayan ni Shendri na kinagalit ni Hogback dahil pinasok ng mga duwag ang kwarto. Kaya pinag-utos ni Frankenstein sa Chimay na atakihin ang aduwag pero lumapit ang bodyguard at humanga pa sa kagandahan ni Nami. Tapos hiniling na makita ang panty ng dalaga, kaya na-realize ni Nami na linyahan yon ni Brook. Pinagmalaki ni Hogback ang kanyang zombie general na mula sa Wano na isang legendary swordsman. Kaya napabattle mode ang Straw Hat nang bumunot ng espada ang swordsman at mabilis na umatake. Pero parang walang nangyari, kaya nagmadaling tumakbo ang mga duwag sa pinto. Subalit aftershock lang pala ang atake. Kaya nahiwa ang ating mga bida. At ito ang tinatawag na reverse humming sword na nagpabulagta sa mga duwag. Samantala maayos na binuksan ng captain ang pinto ng mansyon at kanila itong pinasok. Tapos nakita nila na walang tao sa lugar nang marinig nilang magsalita ang isang zombie decoration na nagyayabang. Pinag-utos nito na atakihin ang mga pirata, kaya bumangon ang mga zombie painting at hinarap ang ating mga bida. Subalit mainit si Sanji at sinipa ang isa at hinahanap si Nami tapos pinilipit ni Robin ang iba. Habang si Frankie ay tinitiris ang mga kalaban tapos si Zoro ay hiniwa ang mga zombie. Ang captain naman ay nakikipaglaro sa beer carpet tapos pinahaba niya ang kanyang braso at binigyan ng gamgam bazooka ang kalaban na nagbalandra dito.
Kinabahan ang zombie pig dahil nakaut na ang mga kasama nito. Samantala nilagay ang mga duwag na walang malay sa isang kabaong para idala kung saan. Habang inuusisa ng Straw Hat si Zombie Pig, nang mapansin nilang nawawala si Sanji, tapos nagtatawanan pa ang mga nakabulagtang kalaban. Pero sabi ng captain na huwag mag-alala sa kusinero dahil malakas ito, subalit nababahala si Robin sa kalagayan ng tatlo. Kasi mabilis lang raw na nakuha si Sanji, paano pa kaya ang mga duwag habang patuloy sa pananakot ang Zombie Pig. Tapos question ni Zoro na dalhin daw nila ang Zombie Pig para gawing guide papunta kay Moria at saka nagpatuloy na ang Straw Hat. Samantala pumunta ang mga zombie warrior sa mansyon para magsasayaw. Tapos si Absalom ay iniwan ang mga kampon at pumunta sa isang kwarto na kung saan maraming kabaong. Sa kanya pinabangon ang kanyang mga zombie generals, kaya bumangon ang mga nakahimlay na mga mandirigma na huli sa mga Straw Hat.
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.